Joel Chua, nakakatawa yun. Si Jinky Luistro, nakakatawa.
Oh.
Oo. Ito ba naman, no? Sabi niya, dapat daw huwag maging partidaryo o partisan ang mga senators, judges sa paghuhusga kasi napaka lakas daw ng ebidensya nila. Unang-una, pwede ba, paring Joel, it's not for you to say eh. Eh siyempre, prosecutor ka, sa tingin mo, malakas ang ebidensya mo.
Hmm.
Yun na sinabi ni Leila de Lima eh, malakas ang ebidensya laban kay GMA.
Oo.
O di ba, absuelto. O, di ba?
Opo.
Ganyan lang po yan.
Dun lang tayo sa tama.
Oo, hayaan nyo sila maghusga.
Hmm.
Ngayon pa lang eh, binubuyo mo na, iniimpluwensya mo na. I'm beginning to think na yung mga prosecutors, kaya madaldal sila, eh hindi sila confident na mananalo sila. Kaya parang ngayon pa lang, sinasabi nila, uy, malakas ang ebidensya, pag natalo kami, may kalokohan nangyari, hindi patas yung mga senator judges.
Hmm. May oo.
Kasi alam nila, matatalo sila. Kasi kamoting kahoy silang punong-puno ng ulalo eh. Lamang naman.
Oh, may nagsasabi rito, tanda ko po mga binoto ko pero puro error ang nakalagay, 'yan.
Ang dami nga eh, actually, ang dami.
Imposible po walang daya itong eleksyon na ito, sabi niya.
Although,
Enrico, ayan si Enrico Acierto.
I'm willing to give yung ating COMELEC ng benefit of the doubt.
Opo.
Kasi sabi nga ni Commissioner Garcia, ay sa init daw. Dahil sa init. Eh, oo, sa init ng panahon.
Init ng panahon?
Ako naman, ang napapansin ko kasi, napapansin ko unang-una, hindi ko makuha yung aking mga ini-note dito.
Ah.
Ang hirap gamitin itong teleponong ito. Ano ba to?
<chuckles>
Ha? Ay, ayaw lumabas yung kwan eh. Anak ng teteng naman buhay ito.
<laughs>
And in fairness, kasi dun sa amin, nasa loob kami ng mall, ha?
Opo.
Ang nangyari sa amin, ayaw talagang lumabas. Ano ba to? Iyon.
Hmm.
Okay. O, lumabas ka na, anak ng teteng ka. Oo. Ayan. Oo. Ano ba to? Ang hirap, ang hirap talaga pag hindi ka teki. Kung ano-anong lumalabas. Ayun. Teka, teka, teka muna, teka muna, teka muna. Ay, yung sa amin po kasi, since malamig, wala akong nabalitaan na nagkaroon ng mali. Although, ayun sa akin mismo.
Opo.
Di ba nakikwento ko naman sa inyo, pagpasok ko ng, nung sinubukan kong ipasok ang aking boto, eh hindi agad pumasok.
Opo.
Yung pangalawang pasok na, sa kami lumabas. Naresibo!
<chuckles>
Tama naman yung lumabas. Ha?
Ako din perfect din yung boto ko.
Oo, nung ipinasok mo yung boto, eh may lumabas din.
Oo, lumabas naman agad-agad.
Puti, no? Puti. Puti. Papel eh. Puti. Di ba?
Oh
White paper,
Papel.
yeah.
siyempre.
Yan.
<laughs>
Etong gusto kong talakayin na nabanggit na rin ng isa nating mga YouTubers.
Opo.
Yung tungkol sa impeachment ni Sara Duterte. Eto kasi oh, ngayon pa lang parang minamind conditioning na ng mga prosecutor na ito, sigurado daw sila na mako-convict si Sara Duterte. Ito ba nakakatawa, no? Sabagay, nakakatawa naman lahat itong mga to. Si Joel Chua, nakakatawa yan eh. Si Jinky Luistro, nakakatawa.
Oo.
Oo. Ito ba naman, no? Sabi niya, dapat daw huwag maging partidaryo o partisan ang mga senators, judges sa paghuhusga kasi napaka lakas daw ng ebidensya nila. Unang-una, pwede ba, paring Joel, it's not for you to say eh. Eh siyempre, prosecutor ka, sa tingin mo, malakas ang ebidensya mo.
Hmm.
Yun na sinabi ni Leila de Lima eh, malakas ang ebidensya laban kay GMA.
Oo.
O di ba, absuelto. O, di ba?
Opo.
Ganyan lang po yan.
Dun lang tayo sa tama.
Oo, hayaan nyo sila maghusga.
Hmm.
Ngayon pa lang eh, binubuyo mo na, iniimpluwensya mo na. I'm beginning to think na yung mga prosecutors, kaya madaldal sila, eh hindi sila confident na mananalo sila. Kaya parang ngayon pa lang, sinasabi nila, uy, malakas ang ebidensya, pag natalo kami, may kalokohan nangyari.
Hmm. May oo.
Hindi patas yung mga senator judges kasi alam nila, matatalo sila. Kasi kamoting kahoy silang punong-puno ng ulalo eh. Oo.
Ayun na.
Nanakot pa. Eh, itong si Joel Chua, hindi ko na masabi Joel Cruz eh.
Relax. Mhm.
<laughs>
Ay, wag. Kaibigan natin 'yan.
Oo eh.
Okey.
Ito si Joel Chua. Hindi ba noong kay Corona, ganon din? Oh, wala namang ebidensya pero kinonvict si Corona.
Uh-huh. Opo, opo.
Dahil nagkabigayan ng PDAF, kaya nga may tatlong nakulong doon, di ba? Si Bong Revilla, si Jinggoy, si Enrile.
Hmm. Dahil tumanggap.
Hindi ko sinasabing nasuhulan sila, pero di ba inilabas na yan noong defense noon na may nabalitaan silang dinidistribute ng mga proyektong 100 million, baka ma-impluwensyahan yung mga senator judges.
Mm. Mhm. Opo. Ayun.
Oo. Yan po ay discretion ng senator judges. At alam mo naman bilang politiko na hindi, ha?
Hindi PD.
Hindi purely judicial ang impeachment.
Hindi pwede.
Political po yan. O, bago ngayon sinasabi nyo pa, confidential funds. Eh, yun ang yun kayo eh. Iyot-iyon eh.
<chuckles>
Iyot-iyon ang sinasabi. O.
Alam nyo, binasa ko, ito ang opinion ko. Ikaw may opinion ka, di ba?
Sige po, sige po.
Oo. Si Joel Chua, oh, may opinion yung mga prosecutor. May opinion din ako, binasa ko, nakakatawa, Kengkoy. Kengkoy. Ha? Pati ba naman yung sa sheriff, di ba? Kung ano nung sinasama nila eh, na hindi impeachable offense. Oh. Anak ng pating kayong mga buhay kayo.
Ah, wala na.
Oh. Unbecoming, sinasabi ni De Lima. Oh. Hindi naman impeachable offense ang unbecoming.
Aha.
Laila, gusto mong mag-usap tayo tungkol sa unbecoming. Alam mo, unbecoming, yung pinapatulan mo, driver mo, unbecoming yun, oh. Di ba? Oh. Ano ba bang mas unbecoming doon?
Oh.
Ikaw magsalita ka eh. Mga tirada mo eh, ha?
Oh.
<laughs> Oh, sige, mag-usap tayo ng unbecoming.
A, B.
Sige nga. Sinusubuan ka ng saba noong driver mo.
Oh.
May nagsabi! Hindi ako nagsabi no! Ano ba?
Ay, grabe.
Oh, aminado! Meronel, mag-aaway pa yung escort mong si Junel at saka si Ronnie Dayan, eh, oh, di ba?
Yup.
Oh, nandun may testimonya, oh. Anong unbecoming ba ang pinagsasabi mo?
Hala.
Oh, may asawa yung tao, may asawa ka, inamin mo na eh. Frailties of a woman, unbecoming yun.
Oh.
Yun ang unbecoming, Manang Laila.
Yun na.
Yun ang unbecoming. Bago prosecutor, prosecutor ka, sasabihin mo unbecoming. Ikaw ang unbecoming.
Hmm.
Sige. Kaya nare-reverse.
Papuntahin na lang natin dito.
Ha? Kaya nare-reverse yung iyong acquittal eh.
<chuckles>
<laughs> Oh, ay nako naman, oo.
Oh.
Eh alam naman nating lahat, ha? Sasabihin pa nito si Joel Chua, they will have to explain to the Filipino people while they voted, bagamat may ebidensya. Nagsalita na po ang Filipino people. Ha? Ang binoto po, karamihan yung ayaw sa impeachment kasi alam po naman ng taong bayan, ng mga Pilipino, na moro-moro lang yung ginawa nyo nun sa House of Representatives.
Grabe, hmm.
Pinagluloko mo pa. Alam mo itong mga gaslighting eh.
Hmm.
Oh. Mm-hmm. Oo. Yung sinasabing plot to assassinate the president, condition, meron bang conditional plot?
Well.
Oo.
Wala naman, eh.
Eh, nako, Diyos mio, oo. Yung confidential funds, sinabi na ng COA. Walang problema.
Oh.
Eh kung confidential funds, ang kung gusto nyo talaga kayo yung makatarungan, ang asta nyo, holier than thou kayo, nang para kayo mga pariseyo, ha?
Hmm.
Eh di tingnan nyo yung confidential funds ng Office of the President, 4.5 billion. Tignan natin kung paano ginastos yun. Ang DILG, kalahating bilyon. O DOJ, kalahating bilyon. 1 billion total confidential funds ng magkapatid na Remulla. Tignan natin yun. O, kayo naman, oo, gusto nyo magkaroon ng impeachable offense.
Babaliktad.
Oh, culpable violation of the Constitution. Sino may gawa niyan? Yung ginawa ni Pangulong Marcos kay Duterte, culpable violation of the Constitution. May impeachment complaint na si Ronald Cardema. Oh, yeah, tignan niyo yan.
Yun na.
Eh, kayo naman, oo. Ito, very clear na culpable violation of the Constitution.
Hmm.
Nakaw! Eh, huwag niyong pangunahan.
Allah! Ay siya.
Nahihalitang insecure kayo eh. Bago ang prosecutor no pa, si Chel Diokno. Eh, sige. <laughs> Teka, bakit tumigil kayo kay Chel Diokno? Di ba? Gusto niyo na rin maging katawa-tawa.
Anyari?
Gawin niyo ng private prosecutor si Ted Te. Oh, at saka si Jesus Falcis. Gusto niyo rin magpatawa eh. Sama niyo na si Claire Castro. Oh, gusto niyo rin ng comedy. Oh, di ba? Oh. Total, si Vice Ganda, inendorso rin naman si Abalos eh.
Ibig sabihin,
Pero olats pa rin, oh, di ba? Tuloy-tuloy niyo ng comedy.
Galing, ano?
Oh, di ba? Total, hindi na gumagawa ng pelikula ang Tito Vic and Joey. O di si, ano na lang, si Teddy, Chel, and Jesus na lang. Oh, di ba?
Oh.
Hindi na, di ba Tito Vic and Joey TVJ, TCJ na. Teddy, Chel, and Jesus. O, di ba? Yun ang nakakatawa. O, para mabigyan nyo naman ng aliw ang taong bayan. O, sige na. Parang awa nyo na.
Oh my goodness.
O, sige na. O. Ay naman, o. Sige na. Ah, sige na. Parang kingkoy.
Ay, attorney.
O, sige na. Sige na.
Oh. <laughs>
<laughs> TCJ.
Wa na tayong oras.
Oo, kaya nga, at sa notang yan, mga kasama, ay tayo ay nagbibigay daan.